Sinadya niyang pumunta sa palengke ng mga lumang sasakyan para bumili ng isang pulang tricycle na nagkakahalaga lang ng 1,400 yuan. Pag-uwi niya, ipinintura niya ito ng itim. Ang isang tricycle na kulay itim na gaya nito, kung gagamitin sa gabi, kahit hindi buksan ng ilaw, ay hindi makikita ng sinuman. Kaya't magiging madali para sa mga magnanakaw na magtransport ng mga ninakaw na gamit. PNDO. Isang grupo ng magnanakaw ang dumating sa Thong Tai. Dumaan sa labas ng mga proteksyong pader. Pinutol ang pinto ng barko gamit ang pangkontrol. Nagsimula silang magnakaw ng mga bagay. Ang pulis na nakatalaga sa himpilan ng Lautern ay narinig ang ingay. Kumuha ng flashlight para mag-inspeksyon. At natuklasan na ninakaw ang mga kalakal. Agad na tumawag ng reinforcement. Pero bago pa man niya matapos magsalita, sinampal siya ng magnanakaw sa sasakyan. At nawala ng malay ang guard. At agad na dumating ang pulisya kasama ang mga sibilyan sa pinangyarihan. Kahit na hindi naman delikado ang buhay ni Lolo, pero, ngunit, higit sa 60 bote ng mainit na tubig ang nawala sa bagahe sa sasakyan. Mga isda, mga 6 na milyon ang halaga. Ano sa tingin mo? Nahulog ang thermos sa sahig. Nasa labas ang mga ito. May TV sa loob. Wala ni isa mang kulang. Ang makina ay malinaw na nakikita. Hindi nila alam na baguhan ang kanilang tinawag. Ngunit matapos magnakaw ng mainit na tubig, nagtapat sila sa dulo ng baryo upang magtimpla ng tsaa at uminom. Pati na rin magbiro. Hindi takot na dumating ang mga pulis upang mag-imbestiga. Hindi nila inaasahan na matapos nilang magsalita, dalawang pulis ang lumapit mula sa malayo. Tiningnan nila ang bote ng mainit na tubig sa mesa. Hinugot ng pinuno ang tornilyo at tiningnan. Halos walang gasgas ang kulay. Tila bago na bago sa unang tingin. At ang karatula ay eksaktong kapareho ng nawawalang karatula sa barko. Kaagad siyang nagduda. Ang kabataang nasa harap niya ay siya ring magnanakaw na kumuha ng hot water bottle. Ngunit nang tanungin niya si Chuong Lei, ang sagot ng kabilang panig ay binili lang daw niya. At mula sa loob ng kanyang bag, kumuha ng mga bulaklak nang doon bumili ng kettle. Alam mo ba, ang tubig sa aming silangang dagat ay matigas. Madaling mapalaki ang sukat. Kung saan ang kettle na ito, may tampok na paglilinis. Ako'y natutuwa tungkol dito. Binili ko ito upang subukan muna. Gusto ko lang bumili ng 100 o higit pa, para sa mga nakatatanda sa barangay Kaiten sa aming bayan. Mga kuya, mga kuya, mga lolo at lola, matanda na sila. Konting pagpapakita lang ito ng malasakit, kaya't pumirma ako ng kontrata. Tapos ay inilipat na lang ito. Ang resibo ba ay maituturing na ebidensya? Pare, tumingin ka sa resibo mula sa Shenzhen na hawak mo. Kahit si TRUNG Sin ay wala nang magagawa sa kanya. Wala siyang nagawa kundi bumalik at umalis na lang. Pero hindi nito naalis ang pag-aalinlangan mo. Kaya't ipinadala mo ang larawan ng resibo sa iyong mga kasamahan sa istasyon ng pulisya. Ipinagkatiwala ko sa mga kasamahan ko sa kabilang tanggapan ang pagsusuri para tingnan kung tama ba ito. Dahil lagi kong nararamdaman na may mali sa huling kabanata. Ngunit, ang pag-iingat ay kailangan. Kinabukasan, isang kasamahan ang nagpadala kay TRUNG Sin.
Ng kopya ng resibo na may selyo ng kumpanya. Hindi naman pala siya nakapagparehistro sa Department of Industry and Commerce. At ang isang kumpanyang may ganyang pangalan. Marami sa lahat ng mga supermarket sa Shenzhen. Sinuri nila ang address ng kumpanya na nakasulat doon. Ang resulta, ito ay isang front company. Ang may-ari ay nagbabago tuwing 5 araw. Walang paraan para malaman. Ito rin ang dahilan kung bakit naging mayabang si Chuong Leihai. At may ilang tao pang gumamit ng higit sa 60 na mga hot water bottle na ninakaw. Nakakita sila ng kaunting kita. At nang matikman ang tamis, nagdesisyon silang gumawa ng isang malaking bagay muli. Ang matandang Turn, isang pulis sa estasyon doon. Malungkot dahil sa sugat sa ulo, nasa bahay at nagpapagaling. Bumalik na sa trabaho si MINCNG. Isinugo si TRUNG Sin para dalawin siya. Dahil masyadong mahigpit ang seguridad sa istasyon ng pulis, hindi na tayo makakapaglaan pa ng tao para magbantay. Dahil sa pangakong ginawa ni Direktor LIU kay TRUNG Sin, kung mapapayag lang nila si Matandang Turn na bumalik, isasulong nila siya bilang pansamantalang vice-direktor. Kahit na si Matandang Turn ay kilalang strikto. Handa rin akong bumalik. Ang maging isang guro ay hindi maaaring ipagpaliban ang iyong hinaharap. Babalik ako sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, hindi kailanman naiisip ni Lolo ang bagay na iyon. Kapag umalis ako, hindi na ako babalik pa. 12 oras ng gabing iyon, isang magnanakaw da din. Nang matuklasan ng matanda ang magnanakaw, sinikap niyang habulin ito ng buong lakas. Ngunit dahil sa kakulangan sa lakas at biglaang pananakit ng puso, nahulog siya sa mga cable. Sa isang mahalagang sandali, kinuha niya ang tableta mula sa kanyang bulsa upang inumin at makatawid. Ngunit dahil sa nanginginig na kamay, aksidente niyang nahulog ito sa lupa. Nakita ng magnanakaw at agad itong bumalik. Kinuha niya ang botelya ng gamot sa harap ni Lautern. Si Lautern ay hirap na gumapang papunta upang kunin ito. Ngunit sinadyang gawing mahirap ng magnanakaw ang sitwasyon para sa kanya. Tuwing gumagapang si Lautern pasulong, kinukuha ng magnanakaw ang botelya at inilipat ito upang makita ito ni Lautern pero hindi maabot, hanggang sa tuluyang mawala ng lakas si Lautern. Tuluyang wala ng buhay. Inilagay ng magnanakaw ang bote ng gamot sa kamay nito. Pagkatapos, kunwari walang nangyari at umalis na sa pinangyarihan. Kinaumagahan, nang malaman ito ni TRUNG Sin, agad na pumunta sa pinangyarihan. Ngunit ang matanda ay patay na. Ang doktor sa forensic ay nagpasya na ang sanhi ng kamatayan ay dahil sa acute myocardial infarction. Sa resulta ng investigasyon sa lugar, wala namang ebidensya na nagpapakita na ang kamatayan ay dulot ng tao. Nagsisi si TRUNGC nang makita ang eksenang ito. Kung hindi ko lang gustong maging assistant na direktor, ipapabalik ko ang guro ng gamot. Hindi sana nangyari ang ganitong trahedya.